Hello po. Good afternoon mga katupe.
Nice.
Bali, andito tayo sa Hongkong Village.
Another one.
Hong Kong.
Nice.
May deliver tayo ng pansit na ibigay na natin kay ate. Tayo'y pauwi na mga katupe. Ayan, Young Rock School ng Cabuyao. Ang pinakabatang school.
Eh di wow.
Labas na tayo. Ayan. Kuya, thank you. Paglabas natin dyan, nandun na tayo sa bansa natin, mga katupi. Huh? Okay. Oh, ang bilis ng Aerox ah. Parang Xerox lang ah. Naunahan ka rin pa sa'yo. Kahit anong bilis mo eh. Dito tayo sa ano, Banay-Banay, mga katupi. Dito tayo sa may ano, Katapatan. Katapatan Subdivision. Dito na tayo mga katupi. <laughs> Lahat gagawin eh, no? Putang ina mo. <laughs> Oh, sirain mo motor mo. <laughs> Lahat gagawin ah. <laughs> Oh, ayos yun ah. Mukhang wala naman dagat dito ah. Lupit ng ano eh, no? Yung YTX. <laughs> May patayo-tayo pang nalalaman eh. <laughs> Lahat gagawin niya, kahit malubak, okay lang. Masarap mang asar ng ganun eh. <laughs> Kaya sinusundan ko eh. Yung sa huli, sumuko rin siya. <laughs> Lapit na tayo mga katupi. Ay, dito na tayo. Yun, okay na mga katupi. Ibigay na natin yung pera kay ate. Ay, pauwi na. GCash na lang daw niya.
Okay.
Dito na tayo mga katupi. Sa may barangay kalahating basa, kalahating tuyo.
What?
Mga halatang walang lisensya. Hat na hat na umalis kagad eh. Mga estudyante talaga. Diyan din titigil. Tama. Yung mga ganyan, walang utak. Mga katupi. Yung overtaken ka tapos titigil din sa kabila. Wala lang, parang inunahan ka lang, sasabihin to. Nagigets niyo yun?
Okay.
Ganun ang mga walang utak. Di ba mga katupi, no?
Huwag kayo iiyak.
Tapos, ang ano doon, estudyante pa. Di ba? Ang galing.
Ang galing!
Ang galing!
Dito na lang tayo mga katupi. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo lagi at ride safe mga katupi. Ride safe.